Warning, the following content may contain elements that are not suitable for some audiences. Viewer discretion is advised.
Good morning mga ka-airgun. Plano nating mamaril ng mga snipes ngayon. Medyo mailap yung mga target natin at laging nasa ground. O, parang pakubo yan, masarap. Kaya subukan natin kung may mahuhuli tayo. Pero bago tayo lumusong, kailangan nating mag-practice. Naglagay tayo ng mga takip ng bote doon sa may puno ng mangga. Dahil nasa ground yung mga plano nating targetin, subukan natin kung may tatama natin yung laruan natin sa 40 meters. Kasi naka-zero lang siya ng 25 meters. Nandun yung mga target natin mga ka-airgun. Yun, tinamaan natin mga ka-airgun yung limang takip ng bote. Lapitan natin para makita natin kung solid ba or kung dumaplis lang yung pellet. Malayo-layo na rin yung 40 meters. Pero minimum distance lang yan to sa mga migratory birds na plano nating birahin ngayon. Mailap yun kaya siguro mga 50 meters pa. Yan yung mga binaril natin. First target natin, daplis, nasa ibaba yung tama. Yung second target yun, solid. Butas yung takip mga ka-airgun. Yung third target, tinamaan pero sa ibaba din, dumaplis. Yung pang-apat, solid ulit. Halos nasa gitna yung tama. Yung pang-lima, wasak din mga ka-airgun, no? Medyo mababa pero okay na rin. Kung ibon yan, tatamaan na natin. O siguro naman hindi tayo mabobokya ngayon dahil nakapag-practice tayo. Hopefully may makita tayong mga snipes para sulit naman yung practice natin mga ka-airgun. Stay tuned lang po. Sana may tamaan tayo.
Puro mintis yung mga binira natin. Puro daplis mga ka-airgun. Bawi na lang tayo sa susunod. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe.